Hi guys, welcome my YouTube channel, Venots T V. Ngayong araw guys, nandito tayo sa Kai Mall. Ayan. Ayan. Huwag kayo magtaka guys, ba't nandito ako? Nag-iisa lang ako ngayon guys dahil araw ng day off ko ngayon. Kaya guys, samahan niyo ako, ipasyal ko ang sarili ko dahil mag-relax, relax ako ngayon. Magpapamassage ako.
Para hindi mawala yung ano, display.
Guys, dito tayo mamaya uupo para magpa-relax-relax ng ating mga katawan. Ayan guys, oh, napakaganda ng ano nila, oh. Ayan. Kaupo ka lang dito sa ano, ayan. Nandito yung presyo guys. Ayan, fifteen minutes, fifty pesos, thirty minutes, one hundred. Ayan. Nakatakas ako sa ngayon sa mga apo ko. Kaya guys, i-enjoy ko muna ang aking sarili para mag-ikot-ikot dito sa mga laruan. Kasi pag nandito ang mga apo ko, na, maubos naman ang magpapamasahe. Ayan guys, punta na tayo doon sa mga nagmamassage dito. Ayan oh. Ayan, saan ba yung ano nito? Tatanong tayo. Tatanong muna tayo guys.